Hi mga ka-Forever Young, nandito na naman po tayo sa ating inabang teleserye. Dahil sa nangyari sa kay Gregory, talagang nagluksa ang pamilya nila at sobrang nalungkot itong si Rambo. At syempre, hindi nila matanggap ang nangyari sa kanyang ama. Ito namang si Guada. Ninalugog ang mga patay doon kung saan hinahanap niya yung puting, puting sobre, pero wala siyang nakita doon sa tatlong patay na chinek niya. At ngayon na nga ito namang si Rambo. Dahil sa sobrang busy nila, iniwan nila yung kwarto kung saan nandun yung gamit ni Gregory. At iniwan nila sa kaibigan nilang nurse, pero may tumawag dito sa kanya at lumabas ito ng kwarto at biglang pumunta doon si Guada at kinuha itong sobre kung saan naglalaman ng result ng D N A test nila ni Sir Albert na match silang dalawa. At ayun nga, paglabas ni Guada, balak sana nitong buksan. Pero biglang dating nitong ni Rigor at na-upload sa kanya ang sobre at huwag daw siya makikialam. At eh, tinignan ni Rigor yung laman ng sobre at nagulat siya dahil doon sa result ng D N A na anak, anak pala ni Albert itong si Rambo. At syempre, walang siyang balak na sabihin kay Esmeralda ang lahat dahil alam niyang kasangkot si Albert doon. Doon naman sa lugar kung saan nandun si Albert na talagang nahingalo na at hindi na kinakaya ang kanyang mga sugat. Biglang natagpuan siya ni Esmeralda doon at bumaba ito at pumunta doon sa kanyang anak. Sobrang umiyak ito nang makita itong parang hindi na kinakaya ang kanyang mga nararamdaman, kung kaya tinatanong nito kung sino may gawa nito sa kanya nang biglang dumating itong si Rigor. At nakatingin lang itong si Albert sa kay Rigor pero wala itong nasabi at bigla itong nalagutan ng hininga. Sobrang umiyak itong si Esmeralda at hindi niya alam ang gagawin at hindi, hindi niya matatanggap ang nangyari sa kay Albert at sinusumpa nito na gagawin niya ang lahat para malaman niya kung sino ang pumatay dito. O kumuha nito ng kumuha ng ganun sa kanya. Nandun din si Rigor sa tabi nito at kinakausap itong isang official na kung saan balak nilang ipa-autopsy at tanggalin yung bala para malaman kung anong kalibre ang tumama doon sa katawan ni Albert. At sinabi ni Rigor na dapat mauna siya makaalam sa resulta. Kasi siyempre, pag mabuking siya, talagang patay siya kay Esmeralda. Ito na mga anak ni Albert, tinawagan ni Esmeralda at pagdating nito doon sa bahay, sobrang nagulat ito sa binalita ng kanyang lola kung kaya't naghihinagpis din ito sa kalungkutan kasabay ng paghihinagpis ng pamilya nila Rambo. At ayun na nga guys, sobrang nakakalungkot ang mga pangyayari. Abangan ang masusunod na kabanata. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you and bye!